Ito mga kalingap, ano? Dito na kami. At pinasok namin tong kagubatan na to. Baka sakaling kuha sila ng
Good morning, good morning sa ating lahat. Isang mapagpalang umaga po mga kalingap. Tayo po ay nandito ngayon sa ating bukid. No, shout out mga taga bukid, mga taga probinsya, mga taga Maynila. Taga Metro Manila, shout out sa mapagpalang umaga ating mga kababayan. Mga kababayan OFW, magandang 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 morning, magandang hapon, magandang umaga, hapon, tanghali. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At tayo mag-harvest ulit katapos ng ilang araw. So dito tayo ngayon mag-harvest. Alright. Ayan, marami pa, marami pa. Pero parang ko na rin, no? Pakunti na rin. Oh, pero marami pang bulaklak sa taas, oh. Sana magtuloy yung mga bulaklak. Ayan, oh. Oh. Mga maliliit. Ayan. Ayan, malalaki. Ito, dahil bulaklak pa. Sana magtuloy-tuloy kayo. At dito rin ako kumuha ng ibang kuha natin, ano? Ayun, wala na, oh. Tapos. Yung okra, oh, medyo maganda. Karikubo yung okra natin, ah. Oh. So, harvest na tayo dito.
Ang hirap magkabait ng karne. Ayun, natiplan. Hindi makiyoy. Hindi kayo magkarabit ng karne. Hinihirapan kayo. Hindi maganda nyo, kapit kayo. Ano ha? Hirap ng itlog.
Ay, dito tayo. Hindi natin abot. Aha, hiya. At saka ayaw. Mahaba, oh. Oh, grabe, nag-iisa nga lang, oh. Madalang, ah. Kakaiba siya, oh.
Oh, tingnan mo ko.
Oops, oops, oh. Oh, isang metro. Haba, no? Oh. Haba, haba.
Kuha
Takway ng labas.
Sweet Caroline.
Saan ba tayo ngayon? Sarang o? Ah, ito talaga. Wala. Ah, yan sa baybay. Ito, na rin. Punta natin si Kabundukan. Ito na tandaan. Oo, punta natin. Para malaman natin kung ano talaga mga moves nila. Medyo nakataas to. Kaya doon na naghatid. Gamipos na rin itong suki nila. Dalhan din natin kaya sila ng okra doon, ha?
Oo.
Ha?
Oo. At pagkatapos natin magpitas ng sitaw, ay punta tayo dito sa ating mga okra-okra. Okra, okra. Okra, okra. Ito.
Okra daw sa gusto.
Ah, yun.
Gusto daw kuhain nila lahat. Okra.
Lahat. Tapos na?
Tumada.
Ano lang? Tali-talian mo. Tapos lagay natin dun sa Ito yung mga okra, oh. Nasa ilalim na po yung mga bunga. Kasi naka-recover to mga kalingap. Yung mga puno nila na mataas, naputol. Ngayon naman, itong nagsanga-sanga. Kaya nandito yung mga bunga nila sa baba. Ayan, oh. Nandito sila. Dami. Kaya dapat pag nag-harvest na, nakayuko, nakaupo na. Ayan, oh, sa ilalim. Ayan. Kailangan pa rin ng gunting, no? Dahil may makunat. Pero okay naman na siya. Yeah, okay naman. May makunat, may hindi. Ayan, oh, magulangan, no? Yun na lang. Ah. Yan, oh. Yan. Ah. Oh. Sa baba na mga bunga. Dami nila. Makakaisang balde siguro tayo. Eh, hey, bumawi ang okra. Nasa ilalim na ang bunga. Yan.
Eh, mga damo na to. Nakabawi na ang okra na. Puno. Oh. <laughs> Sobra pa.
Ano, awas.
Ayos. Oh, ito po. Oh.
Pwede pa.
Dami nga, daming kwan. Daming sa ilalim. May, wala na, wala na.
Wala na dun sa kabila. Wala.
Ayun pa, tingnan mo lang ulit dyan. So yan mga kalingap, ano? Ating okra. Marami. Kabawi ngayon. Ewan ko lang kung ilang kilo kasi sila magdadala dun sa kanilang supplier. Ay no. Suki, binabagsakan. Galing dito sa atin. Kasi wala na silang okra doon. Dami pa dito. Nakaligtan niya. Sa ilalim. Kuya! Doon pa oh, meron pa doon. Ayan. Ihabol natin sa kanya. Nakita to. Nag-uumbukan ng mga talong. Oh. Parang hindi masaya yung talong ah. Kuha tayo, talong. Sayang, ma-overdue. Overdue ang talong. Hindi maganda yung talong ah. Balok-baloktot. Hindi to. Yan. Talong.
Dami rin nila oh. Sa isang puno oh, ilang piraso, 10 higit. Alright ah. Dami nila. Ang dami nila. Thank you, thank you sa inyo mga talong. Alright. Alright. Talongs. Ang talongs. Ang ganda rin, no? Ay, maganda. Yan. Talaga dito. Daming bulaklak. Dami ring bees kasi. Dito, galing sila dito. Ayan, oh. Naririnig yung mga bees. Ayan, laki, oh. Alright. So, ito yung ating mga tubigan lang natin o lagyan natin lang. O basahin lang natin pala para maging fresh na fresh. Para matanggal yung mga dulo-dulo. Yan, tapos deliver natin. Kung saan saan.
May talong, may okra. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8, 10. 10, 13. 10. Yan na, yan na bilangin. Yan yung ating talong. Ito pala.
May ano yata ang nilagyan. Nasaan na ba yung bagbag na yun?
So yan yung ating harvest. Maliban dyan, mayroon pa pong okra, no? Kinuha na po. Siguro mga 3 kiluhin yun, 3 kiluhin. So in muna natin bago natin talian. Ito mga kalingap, ano? Dito na kami. At pinasok namin tong kagubatan na to. Baka sakaling kuha sila ng gulay namin. Kakauyan. Welcome dayon kamo kakauyan. Ang mga kabaon pang-abot. Ganda pala dito.
Kuha kayo sitaw?
Kuya, tawag magkano kilo ya?
Ay wala na kaming pamilya at parang baboy na lamang kami.
0939 Ayun.
Dahil dito ay dinala kami sa isang facility ng DSWD noong una. Wala pang isang
0939
318
linggo ay inilipat kami ni Arnel sa Boys Town.
318 Ha?
88 88
Ang akala ko ay magiging
88.
15.
maayos ang buhay namin doon pero hindi rin pala, Papa
Ano pangalan niyo po?
Coco Marty.
Dudut.
Coco Martin. Oo, tragis ang
Hindi namin trip ang
<laughs>
grupo.
pamamalakad doon at palagi kaming
TY ah, TY, hindi Coco Martin.
Ha?
may nakakaaway.
Coco Marty.
Kaya nagkaroon kami ni Arnel ng plano na
Coco ni Martin siguro. Hindi nga.
Hindi, Coco Marty.
tumakas.
Coco Marty?
Kung tatakas tayo dito, saan naman tayo?
Opo, ayan, TY. Ah.
So yan mga kwan, nakabenta tayo ng 5 kilo. Kasi naka-order daw sila sa bayan, kaya next time baka sakaling matawagan tayo at dito na sa ating order. So ito po, kagubatan po tawag nito ay CACAOYAN, no? CACAOYAN, CACAOYAN.
Kahuyan.
Ayos. Thank you. So marami pa, kaya deliver natin sa iba. At ito na naman tayo. Tapos na naman kami nagtinda ng aming gulay. Ito po ang panghuli naming deliveran dito sa may tindahan ni Manang Jeannie Carinderia. Ayan, Ilocano rin po to. Kaya mahilig yung mag gulay-gulay. So muli, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At dito tayo ngayon sa Pantalan. Ayan. Grabe. Daming tao. Yun, may mga bisita doon. So salamat, salamat sa inyong lahat. Salamat po, ano, Team Kalingap. God bless ating mga anonymous sponsor, subscribers. Ito po yung pantalan, no, ng Underground River. So ang daming tao. Ayan. Busy-busy ngayon dahil maraming bisita. So thank you, thank you. Ingat-ingat tayo sa lahat. Lahat. God bless sa ating mga Team Kalingap, sponsors, subscribers, and viewers. Okay, bye-bye! Natin, pinalit natin sa karning baboy. Ayan. <laughs> Pinalit sa karning baboy. Okay.